Natin, unang paksa, D P W H.
Of course.
Uh, Department of Public Works and Highways na nabigyan na ng iba't ibang mga uh, tawag doon, <laughs> pangalan.
Mm. Pangalan, oo.
Mm, eh kahapon, nung kausap nyo.
Nagagawang meme yung tanggapan. Na nakakaalala, ala, sa totoo lang po, napakalaki ng papel ng D P W H sa lipunan natin.
Oo. Mm-mm.
Yung, yung pag-aayos lang ng kalye natin para masigurado maayos, ligtas ang biyahe nyo.
Oo. Yes, yes. Mm-mm, mm-mm.
Di ba? Yung pagmamantiningan ng traffic lights, di ba?
Tama.
Oh.
Eh, lahat to. Naka, pati yung mga pagtatayo ng mga eskwelahan.
Totoo yan. Tat- at yun nga, yung para hindi tayo bahain.
D P W H din. Oo. <laughs>
Maganda yung mga kanal dapat natin. Uh,
Ayan. Maaga natin gigisingin ho ang kagawaran. Ha?
at gising na siya.
<laughs> Ang, uh, ang kalihim ng kagawaran, ang Department of Public Works and Highways, nasa linya ho natin ngayong umaga, Secretary Vince Dizon.
<laughs>
Uh, Secretary, magandang umaga po sa inyo. Double Weng sa Dobol B ngayong Sabado. Good morning.
Maganda umaga po.
Good morning po. Ah, good morning po. Uh, Weng at Weng, good morning.
Opo.
Natutulog ka pa ba, Secretary?
Oo.
<laughs>
O, o, opo, okay naman po.
Nakaka...
Para hindi ka nagpapahinga, oo.
Uh, mga isang oras. Isang oras, dalawang uh, oras na tulog.
Oh.
Ay kahapon, sabi nyo nga, ay uh, kuwan muna tayo. Marami na mga na, twenty-five yung mga sinampahan nyo ng mga non-bailable uh, offenses or cases, no?
Mm.
Opo.
Pero sa sa buong linggo na ito at mga nagdaang, kumusta ho? Kasi inaalala namin, nakapakana naman ang mga taga D P W H. Diba?
Opo.
Kumusta ho ang moral ng ating mga, sabi nyo, may marami pa rin matitino eh, syempre, sa D P W H, partner, no, Secretary?
Opo, opo. Ah, alam nyo, yun nga ho yung medyo nakakalungkot. Um, alam nyo, libo-libo po ang, ang empleyado ho ng D P W H, no? Ah, yan po, um, from central office hanggang sa mga distrito, hanggang sa mga L G Us natin po, may mga taga D P W H dyan. At uh, ako po naniniwala talaga na higit na nakararami sa kanila, eh, mga, mga maayos pong tao ito, no? Mga honest, mga masisipag. Um, pero hindi ho natin masisisi din ang publiko, no, na itong galit na nararamdaman natin lahat dahil dito sa mga ginawa ng mga ilang mga talagang napakasasamang tao, no?
Mm. Mm.
Uh, pero slowly but surely po sana, uh, maano natin, no, ma-restore natin yung pagtitiwala ng mga kababayan natin. Pero uh, this will take time po, no, Weng at Weng, no?
Mm.
Kasi kailangan muna talaga panagutin natin, no, at ma matanggal natin sa institusyon na to itong mga masasamang taong ito.
Mm.
Kasi napakasama po talaga, no, itong, itong mga nakikita natin, no, na hindi lang ninanakaw yung pera ng tao, pero ano pa, lantaran pang, uh, i, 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 parang sinasampal sa mga mukha natin, no, yung mga yung yung kanilang mga masasamang ginagawa, no.
Mm. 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 Opo.
So kailangan nga po talaga, ano, i-weed out natin itong mga masasamang tinapay na to. At ano, no, uh, slowly but surely re-restore ho natin yung pagtitiwala ng mga kababayan natin sa ano. Pero hindi to mangyayari hangga't walang managot. So, yun naman po ang paulit-ulit na sinasabi ng Pangulo natin.
Mm.
Kailangan lahat ng lahat ng dapat managot, eh managot.
Secretary, doon sa district engineers level, yun lang bang grupo talaga ni na Alcantara ang may ganitong klase ng kalaking kabalbalan na ginawa sa D P W H?
Oo.
O meron pa kayong tinitingnan na ibang district engineers office all over the Philippines?
Sigurado po ako na hindi lang sa Bulacan ito, uh, Weng.
Mm-hmm.
No? Sigurado po yan. Eh, doon lang ho sa Mindoro, nakita natin. Yun naman, ano yun?
Mm-mm.
Regional level yon.
Wow. Mm.
No, hindi yun district, regional naman yon, no?
Mm-hmm.
So, at marami na po tayong nakukuhang report sa mga kababayan natin. So, mm-hmm. kailangan po talaga ito, uubusin po natin ito mga to.
Mm-mm.
Uh, Weng, no? Hindi, hindi po pwede. Sabi ng Pangulo, from top to bottom sa D P W H,
Mm-mm.
Mm.
kung ang ebidensya tutumbok sa kanila, doon po tayo pupunta at kailangan po silang managot.
Mm. So far, oh.
Doon po sa, sa Mindoro, regional level, mas mataas to, Secretary, mas malaking pondo ang pinag-uusapan kasi malaking halaga ang sakop ng regional level.
Opo. Opo.
Same set of contractors ba ang kausap nila?
Opo. Ah, uh, meron pong, doon po sa nakita natin sa Mindoro, ah, uh, Saint Timothy din, tsaka Elite. So, Discaya yon.
Mm-hmm. Mm-mm.
Discaya yon, no? Ah, pero meron din yung SunWest Corporation.
Mm-mm.
Actually, mas malaki yung ano, no, yung uh, yung uh, yung yung packages na pinanalo
SunWest.
Mm.
ng SunWest, no?
Mm-hmm.
Mm. Mm.
So lahat po ito iniimbestigahan po natin at uh, sabi nga po natin, no, na kahapon at nung isang araw na yung yung final po natin sa Ombudsman ng Huwebes, uh, eh umpisa pa lang yon, no? Marami pa po ito.
Umpisa pa lang.
In fact, itong itong parating na linggo po, meron po tayong bagong kasong ipa-file.
Mm. Mm.
Opo.
Ano yung uh,
Bulacan din po yun? Bulacan projects din?
Hindi po.
Mindoro na.
Uh, most likely po itong sa Mindoro naman ang ipa-file
Mindoro, okay.
Oh, Mindoro na.
natin.
Okay. Eh,
Ano, ano yung naging basehan nyo kung bakit napupunta ko kayo ng Mindoro uh, at iba pa mga lugar? Uh, may mga sumbong ba o talagang sinusundan nyo kung inyong mga proyekto nung labing lima?
Opo.
o dahil sa sumbong sa Pangulo siguro, Secretary.
Oo.
Hindi po. Alam niyo, uh, ngayon po, eh, uh, kami po ay uma-action lang base sa mga sumbong, no? Dito sa, napakarami na pong nagsumbong sa sumbong sa Pangulo website
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
since launch ng Pangulo natin to nung Agosto, ano? At uh, yung Mindoro din kasi, naging sensational yan sa media eh. Di ba, na, maalala natin, inexpose yan ni Governor Bonz Dolor at inexpose din po yan ni Senator Ping Lacson, no?
Opo. Mm-mm.
Mm, mm,
So, kaya pumunta po tayo doon kasama ni Governor Dolor uh, last week.
Mm-mm.
Next week naman po, pupunta naman po ako sa La Union at sa Baguio, no? Uh, kasama po ni Mayor Benjie Magalong.
mm.
Mm.
Ah, oh, La Union ng Baguio ang sunod.
Meron, oo. May report din po sa Ilocos Norte, Secretary.
Opo.
Yun ba target nyo rin?
Yung kanina, oo.
Lugar yun ng
Lahat
Bilyones din yon.
presidente, Ilocos.
po pupuntahan natin. Lahat po pupuntahan natin. Sabi po ng Pangulo, lahat pupuntahan, lahat
Mm-hmm.
Mm.
i-check.
Mm-mm. Eto pa.
Pero flood control projects to lahat, ha?
Yung pong, yung pong ano, yung pong sa Mindoro, flood control po yun.
Flood control.
Mm-mm.
Mm, mm.
Ah, yung sa La Union, flood control din. Pero itong sa Baguio, ito po yung pinuntahan ng Pangulo, yung rock netting tsaka yung rock shed
Mm. Baguio? Mm-mm.
Mm, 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 mm. Okay.
na pinuntahan ng Pangulo natin na several weeks ago.
Ito, Secretary, do sa pinakahuling hearing ng Infracom ng Kamara, kinonfirm ni Sec- um, Undersecretary Cabral yung fifty-one billion pesos na napunta sa Davao.
Hmm.
Yun ba sisilipin nyo rin?
Opo. Sama po yan. In fact, naglabas na po ang ng E O ang ating Pangulo.
Mm-mm.
Ang sinabi ng Pangulo, lahat ng klase ng infrastructure spanning the last ten years.
Mm-hmm.
So, nitong nakaraang sampung taon po.
Mm-mm. Lalo na kung...
So, ano po ito? Mabigat po ito. Ay, hindi po ito biro itong, itong gagawin ng Independent Commission pagka
Mm.
Mm.
ito'y nabuo. Pero habang po eh, hindi pa natatayo itong Independent Commission, eh tayo ho muna ang magfa-file nitong mga kasong to sunod-sunod.
O, bale, ilan hong mga, uh, ito, sa mga flood control projects, ilan na ho ang natuklasan yung uh, ghost projects, ilan ho yung mga substandard?
Okay. Substandard. Mm.
Sa ngayon po, ang natuklasan pa lang po natin, itong nakita natin sa Bulacan, itong nakita natin sa Mindoro, meron pong nag-report sa atin dito nga sa La Union, ah, sa Baguio, kay Mayor Benji, meron na rin po nagre-report sa amin sa Eastern Visayas, tsaka sa Nueva Vizcaya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
No? So, pero ito po, pinapapuntahan na po natin to sa ating team. Kasi syempre, oh, hindi ko naman ho kayang ako mismo ang pupunta sa lahat ng yan, no?
Ikutin. La, tama, tama. Oo, oo. Pero yung team ho ninyo,
Opo.
So, meron po tayong, meron po tayong team na bago na uh, hindi po taga D P W H na umiikot na ngayon.
oo. Yun. Ah, okay. So ito na yung gagawin nyo para talaga, kasi hindi nyo nauutusan ito sa mga regional uh, directors nyo.
Okay. Hindi na kasi may
Hindi po.
Inspeksyonin nyo nga. Oo.
conflict of interest na yun eh.
<laughs>
Alang inspeksyon ko sarili ko, di ba,
Hindi po.
Di ba? Wala, wala nang ganon.
Secretary?
Hindi po, hindi
Oo.
Oo.
po, hindi po pwede.
So, so walang ginagawa lahat ng mga R D O ngayon, yung mga ibang mga branches on.
Eh, well, ginagawa ho nila yung, ini-implement po nila yung ano, no, ah, habang sila'y, ano, ah, nandyan, ini-implement po nila yung mga project.
O meron? Mm.
Kasi, alam nyo, tama ho yung sinabi ni, ni Weng kanina na, ano, napaka-importante ng D P W H sa buhay ng mga kababayan natin.
Mm. Mm. Tama, tama.
Mm-mm.
Oo.
Eh, ang trabaho naman, ang trabaho naman po talaga ng D P W H, eh, eh, gumawa ng mga kalye, gumawa ng mga tulay,
Mm.
Mm-mm.
Mm.
mag-ayos ng mga kalye.
Opo.
Ah, pero nakakalungkot lang na tayo po eh, na, napadpad dito sa D P W H sa panahon na wala ho tayong gagawin ngayon kundi mag- mag-file ng kaso dito sa mga
Merong mga ganito. Oo. Oo. Opo.
Oo nga.
loko-lokong tao dyan.
Oo.
Secretary, meron ka pang ibang aasikasuhin. Um, bago ko puntahan yung clean-up crew ng D P W H, may binunyag po si Senator Lacson, may panibago daw racket, pero hindi na ito basta mga matataas na opisyal, junior employees po ng D P W H.
Opo.
Pag bumili ka raw ng bidding documents, sasali ka, kontratista ka, magbabayad ka sa mga junior officers ng D P W H para lang makakuha ng dokumentong yon.
Eh,
Paano niyo po yun a-action ng Secretary? Within, within your bakod pala sa mismong compound ng D P W H yun.
unang-una ho, Alam nyo, ang dami hong racket dito sa anong to eh, no? Kaya nga talagang ano eh, top to bottom talaga yung paglilinis dito, no?
Mm.
And uh, in fact, ma- ako po ay makikipag-ugnayan kay Senator Ping Lacson kung meron siyang mga ano no, uh, impormasyon na kukunin ho natin yan. At immediately po, no, I, I think ang pinaka-importante na nakita ko pong uh, epektibo, no, nung, nung nandun pa ho ako sa D O T R sa maiksing panahon, kailangan po talaga maintindihan at ma matakot itong mga kawani ng gobyerno from top to bottom na ang kanilang ginagawa ay may consequence.
Mm-hmm. Yes.
Na kapag may ginawa sila na hindi tama, mata- hindi lang sila matatanggal sa trabaho, makakasuhan po sila.
Mm-hmm.
So ito po immediately, sasample po tayo dito immediately.
Mm-hmm.
No, in fact, kahapon po, um, uh, meron pong report sa akin si Senator Raffy Tulfo.
Mm-mm.
Meron pong isang uh, abogado dito sa central office, head pa man din, O I C pa man din ng isang division, eh nag-abuso daw dito sa isang uh, gated subdivision, no? Uh, uh, minura niya yung gwardiya, tapos nagdala siya ng pulis, pin- yung gwardiya pa na ginagawa lang naman yung trabaho niya, ang pinaano pa niya, pinaaresto pa niya, no?
Mm.
Nako. Mm-mm.
So ito po immediately tinanggal ko kahapon.
Mm-mm.
Tinanggal ko po kahapon at nag-encourage uh, na ho ako dun sa gwardiya, dun sa asawa ng gwardiya, na mag-file ng complaint. At uh, maniwala po siya sa akin na itong, itong, itong attorney Tupas na to, eh, hindi lang hong pagtanggal sa D P W H ang aabot sa kanya, pati kaso aabot sa
Mm-mm. Mm-mm.
Opo, paano, uh, Secretary, paano ho yung mga involved doon sa ganyang bagong scheme?
kanya.
Y- yung racket na sinabi ni Senator Lacson, yung ba, may specific tanggapan, alam niyo naman kung sino yung nakik- nakikipag-deal sa mga kontratista, baka maubusan ka ng tao, Secretary.
Um, racket, paano? Oo, ano? Uh, mm.
Eh, kung kinakailangan po, eh, ubusin natin, uubusin po natin lahat ng mga tao dito.
Oh, open ba ho?
Hindi ho ako nagbibiro.
Open ho ba kayo kung may mga magsumbong para makapakita ng ebidensya?
Ay, definitely.
Ito po, oh, talaga.
In fact, uh, in fact, paulit-ulit na ho akong ano, no, nananawagan sa mga kababayan natin. Uh, una ho, yung mga proyekto. Pag meron kayong nakitang proyekto dyan na nakikita nyo, sa mata pa lang, eh, substandard o uh, sinasabi nila may proyekto dyan sa, sa uh, isumbong sa Pangulo website, pero wala naman, isumbong nyo. Ikalawa, pag meron ho kayong mga kilala na D P W H employees na nakikita nyo magagara ang buhay, mag-, mamahalin ang kotse, mamahalin ang bahay, nakikita nyo yung lifestyle, kakaiba dyan sa area ninyo, isumbong nyo ho yan.
Mm.
Yan.
At ito, kung may mga, itong mga report ni Senator Lacson, kung meron ho kayong isusumbong, isumbong nyo lang ho.
Mm.
Pa, ginawa na ho natin to sa D O T R, yung mga
Mm.
Mm.
pasaway na driver, yung mga, yung mga pasaway na bus company, yung mga kababayan po natin nagsusumbong.
Mm. Opo.
At nakita nyo naman po, immediately po, eh, in-action na natin. Ganon din po ang gagawin natin sa D P W H.
Okay. Alright. Uh, uh, partner Secretary, kanina nabanggit nyo yung uh, maraming gawa ang D P W H naman talaga.
Mm, go ahead.
Pero ito lang, para lang maintindihan no, ng mga nakikinig, nanonood sa atin, ah... Uh, Mag-umpisa ho tayo sa sa ika nga Genesis, uh, o simula't simula ng gawain ng D P W H.
Hmm.
Ano, saan nag-uumpisa ang partisipasyon ng D P W H sa pamahalaan, sa publiko? Kunyari, kunyari, kayo ho ba ang unang-unang nagsasuggest na itong daan na ito ay kailangan ng i-repair? Sa inyo ho ba nanggagaling ang lahat ng konsepto ng repair o gawa sa sa bayan?
Ay, ah, ideally po, no, ang nangyayari dahil talaga dapat dyan, kaya nga po tayo may distritong opisina, no? Be, ang D P W H po, kakaiba po sa ibang mga ahensya tulad halimbawa ng D O T R.
Mm.
Very decentralized po yan. Nasa baba po ang, ang trabaho po ng D P W H ay nagsisimula sa ibaba, sa distrito.
Mm. Mm. Yes.
Mm.
At ideally po, nakikipag-coordinate po ang ating mga district office sa ating mga, um, L G U, sa ating mga probinsya, ah, para po malaman ano ba ang kailangan.
Mm.
Kaya nga po meron tayong mga Local Development Council, Provincial Development
Mm.
Mm.
Council, Regional Development Council.
Mm.
Dapat po dyan nakukuha yung mga proyekto.
Mm.
Kailangan na gumawa ng bagong tulay, kailangan gumawa ng bagong highway.
Mm.
Tatandaan po natin ang sakop po ng D P W H ay national roads at national bridges.
Opo.
Yung, yung po kasing mga local roads, nasa L G U po yan, nasa probinsya po yan.
Local. Mm. Mm.
So, ideally po ganon. Pero nalaman ko po, hindi po ganon ang nangyayari.
Yun.
Hindi po ganon ang nangyayari.
Saan? Oo.
Nagkakaroon na ng insertion galing sa mga tang- iba't
Oo, saan po? Yan.
I-,
ibang tanggapan sa taas.
basta hindi na po nanggagaling sa mga lokal, probinsya at regional development councils ang maraming mga proyekto
Sa baba. Mm.
Mm.
na ini-implement, binabudgetan at ini-implement ng D P W H.
Yun.
Secretary, that, that
Nagkakanya-kanya na po dyan sa baba.
Oo.
explains why hindi ma- masama yung segue.
Yun po.
Walang segue yung mga ta-
Mm.
Yes.
proyekto natin. Kaya maglagay ka rito, may imbudo dito, baha tuloy ang dating. Hindi ba? Kaya hindi
Hindi, hindi, hindi lang po yun.
Wala, wala. Oo.
magkakatugma ang mga proyekto natin, Secretary, eh.
Tama po yan. Pero hindi lang po yan.
Mm.
Yan din po ang dahilan kung bakit marami sa ating mga national highway ay hindi naaayos ng mabuti.
Mm.
Kasi imbes na dun pumunta, dito na pupunta sa kung ano-anong mga milagrong ginagawa nila.
Mm, mm. Mm.
Mm.
So may plano ho ba kayo na ayusin ho yung flow na yan, ha?
Opo.
Oo.
Yes.
Na okay, kung may proyekto man kayo sa mga lugar ho ninyo, uh, street light man yan o kaya, 'di ba?
Tanungin sa lokal. Oo, tanungin sa lokal.
O mag-ispalto
Yes.
Mm.
man, tanungin sa lokal o paano ho ba?
Yes. Kailangan po talaga magbago na ito. Ang hirap lang po ako ngayon, dito sa twenty twenty-six budget po kasi, eh, hindi naman po ako ang gumawa nito. Wala po akong
Mm,
Mm.
kahit anong involvement na to.
mm. Tama.
Correct.
Pumasok po ako. Pumasok po ako dito, nasa, naisumite na ang budget sa Kongreso.
Mm.
So yung ginagawa po natin ngayon, na binigyan tayo ng halos mahigit isang linggo lang para linisin po ito, pinipilit na lang po natin kung ano ang kaya nating gawin dito, yun na lang ang gagawin natin.
May
Oo.
So,
isasabit niyo na po ba yung revised D P W H budget?
sa Lunes po, sa Lunes.
Ah, sa Lunes.
Sa Lunes, oo.
Malaki ang revision, Secretary?
Opo.
Ah, pipilitin po natin, pero napakadami po kasi mga proyekto nito, pero pipilitin po natin gawin kung ano ang kaya natin gawin.
Mm. Tinanggal niyo na po yung flood control projects budget?
Wala raw.
Oo, marami na hong natanggal doon.
Marami na tin.
Ah, okay.
Eto lang, Secretary, alam ko bumuo kayo ng clean-up crew sa D P W H.
Oo.
Tulungan kayo na ayusin, linisin ang inyong departamento. Nabuo niyo na po ang inyong uh, quote-unquote clean-up crew, Secretary.
Ah, si- ah, tuloy-tuloy po ang pagbubuo natin. Ngayon po, eh, sila at ngayon, ang, ang marami sa kanila, lahat sila ay nagbo-volunteer pa lang.
Mm. Uy. Mm.
Kasi po, ah, syempre, ipo-process pa po yung mga papel nila, matagal po yan eh.
Mm-mm.
So, hinihintay na lang po natin yung mga bagong papeles galing sa Office of the President. Yung mga papeles ng mga bago nating mga makakasama dito.
Mm-mm. Okay. Ay, meron na kayong tinanggap na courtesy resignation pala, Secretary?
Oh, kasi meron existing kayo.
As, sa ngayon, wala pa po kasi
Oh.
Mm-hmm.
wala pa po tayong mga kapalit.
Oo. Ah, okay.
Ah, oo, wala
Opo.
So, yun na lang hinihintay ninyo.
pa, wala pa.
Alright.
Opo.
Oo. Pero yung lifestyle check, uh, 'di ba, may may
Sec- mm.
Tuloy-tuloy
Ongoing ba?
on-
po yan.
Mm-mm.
ongoing, oo, meron na ba?
May
Tuloy-tuloy po yan.
Meron <laughs> meron na ba ho kayo
bumagsak na, Secretary. <laughs>
Ah, meron na po tayong mga nakita na ano at ah, sa mga susunod na araw, susunod na linggo,
nasilip diyan ng mga mga ilan 'yan?
Ilalabas niya.
a-aksyon na na po natin ito.
Mga ilan ho ang uh...
Sigurado si Alcantara bumagsak doon. <laughs>
<laughs>
Ay, well, si Alcantara, dismissed na po yun.
Oo.
Ah, oo, oo, oo.
<laughs> Oo.
At may kaso na po yun. Si, si Hernandez, si Mendoza,
Okay.
Mm-mm.
dismissed na rin po yun.
Oo.
Ah, may kaso na rin po yun.
Mm, mm, mm. Opo.
Okay.
Pero, naku, maram- marami po ito.
Meron lang akong pahabol kasi ito yung mga nasilip din ho before na uh, kaya hindi daw na monitor ng maayos dahil sira daw yung real-time monitoring ng D P W H.
Mm-mm.
May sinasabi yung project
Mm-mm.
Opo, meron po dyan yung tinatawag nilang P C M A, no?
contract management. O yun, project application.
Yung Project, uh, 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 Project Management Application, no?
Oo. Opo.
Pinapacheck ko na po yan, pero independent I T group po ang nagche-check niyan ngayon.
Mm-hmm, mm-mm.
Ah, out. Ah, okay, okay.
Opo, pinapacheck po natin.
Para,
Ano eh,
Inaayos na.
para,
kailangan po talaga eh, ano eh, mag magkumuha tayo ng tulong sa, sa, sa mga hindi taga D P W H kasi
Oo.
mm,
ah,
Kailangan outside forces.
oo.
kahit na po alam naman natin na higit na kararami, eh, honest naman dito.
Okay.
Ang problema po, hindi ko sila kilala eh.
Okay.
Tama, tama.
Yun nga. Mo.
Hindi ko po
Oo,
Kailangan
alam kung
oo.
somebody you trust, Secretary
sino eh.
Mm,
eh. 'Di ba?
Oo eh.
mm,
Opo.
Or Secretary, may the force be with you.
Oo, good luck, good luck.
Nako.
<laughs>
Oo.
Salamat
Malaki ang iyong
Salamat.
po, Weng at Weng.
kailangan na.
Ah, God
Oo.
Yes.
bless po sa inyong lahat. Thank you po.
Salamat, salamat, Secretary.
Sir, mag-iingat ka po. Salamat po sa
Salamat po.
Thank you.
oras. Good morning.
Ingat po.
Thank you. Si uh, maaga natin ginising,
Ingat po.
Oo.
Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highway dahil marami hong
Talaga naman, oo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.